Kakain naman po ng tanghalian. Ay talagang pasal na. Kakaunti na. Dadalawang pulak na. Oh. 1, 2. Yari na po, ari. Ang ganda. Para sa akin ay maganda. Pulang-pula. Pagkakakitaan din po yan namin magkakapatid pagdating ng ilang buwan po. Kahit kinda nanay na tatay na laang po ah. Pupungusin, benta. Yan. Pagkagara. Ah, ah. Ang ganda ng mga kaisan. Sa akin maganda, ewan ko lang sa iba. Ayos na rin. Aba. Hardinan. Ilang buwan ay pungos, benta. Kay ate. Yan mga kainsan. Magandang umaga po. Nagtatanim po kami ni nanay at saka ni Miko po ng halaman. Dini. Sa kabila po. Yan. Hello po nga po pala kay Ate Malo ng Sampaloc, Quezon. Sabi niya sa akin, kahapon, pumunta po sa bahay. Ay, itanim ko na daw po itong halaman. Pipick upin niya. Nag-export po siya sa ibang bansa. Manonood po natin. Ayan. Ate Malo, naitanim na po namin ari. At sabi ko nga sa inyo ay ano rin. Dagdag ano din po ba? Dagdag maganda rin po. Sabi niya itanim mo sa mga bakas, sa mga ano, bakantin yung lupa. Yan. Itinanim po namin ni nanay at saka ni Miko. Ayan. Di wala pa pong usap sa presyo. Yan. Pero maganda rin pong tingnan mga kainsan. Lagay. Ari, taas pa. Yan, nanay, gandang umaga, nanay.
Umaga po.
Kuya Miko. Good morning. Yan, si Kuya Miko po. Tatanim na. Hahakot na tayo Kuya Miko sa kabila.
Sa kabila.
Yung pula, hahakotin namin doon sa kabila. Ang dami ay. Yan, tutusok lang po. Pagkadali po nito mabuhay. Tapos yung pong nasa ilalim niyan damo, hindi na po yun matataas. Gawa ng maaapi na po ba niya. Tutusok mo lang pong gano'n na. Oh. Yan.
Ano pala, ito, may pag-ikat pa, oh. Lalagyan ko na kan. Meron pa doon dalawa nagtubog, oh.
Tusok lang po ay. Buhay na po.
Tatam na naman po namin yung kabila. Ibang variety naman po. Pero hanay-hanay din pong ganito. Yan po ay hindi na namin palalaguin. Pagka ano, cut na uli, tusok, release. Lang. Ang dali po naman niyang mabuhay. Buhay na po yan. Diretso na. Dito naman po kami sa kabaak. Ito naman po kahit anong halaman ay namamatay po. Kumbaga hindi po ba yan ang ulan. Ito po ang maganda sa ulan. Batol na batol po ito. Ito naman po, ang variety naman ang itatanim namin dito sa kabila. Pupunuin po namin ito. Hindi namin po ito papataasin, ganito na rin. Ito ang mas mahal po ang presyo kaysa sa doon sa isa. Pula po. At magtatanim din po ako sa paso. Para po pag pumunta kayo dito, pwede po kayong manghingi. Yan mga kaisan, nangunguha lang po kami sa niyugan. Ari po. Ari po ay ano, kumbaga pinagbahayan po nung araw. Ay ate pong itatanim sa maganda. Kumbaga po pagkadami po nito, isang burol. Yan, puro iyon na lang pong hahawanin. Yan, pagka sukal po. Hindi wala ng ahas. Ang dami ano po. Si Kuya Miko po sa kabila. Utoy, mali pa. Hindi ko yung utoy oh. Utoy. Mamimikayo ba kayo? Oh. Ay bahal, pag sinipag. May tuuna na kayo. Ah, mabikuyo ko dito. Pasawa, masawa pati. Pare ko, oh. Ah, malamig-lamig ay. Pagkadami pala dito. Oh. Ang mahal nito. Oh. Pag nasa paso na po ito yung mga 150, 200 ito. Oo ah. Pagkamahal. Samantalang sa ate, sa niyugan lang ano to eh. Kainaman na po itong pantanim. Ganda ng kulay. Ang ganda po ba ng kulay? Po siya. Ay pag ito pag pinagsama-sama mo, ang ganda rin.
Kailangan ko.
Ba? Kailangan pulutin may ano din. Tutusok din ang itak. May takabot eh.
Kalabas nga rin.
Ano ito yung ba? Kailangan pala yun. Ano din? May dala ko ito yung pag-itan. O, hindi yung saba ako to eh.
Tuto ko na lang ito.
Kailangan pa nakabuon din maigi. Na ano yan? Pamabuhol ang hangin. Ha? Ano? Ah, mga kaisan. Lalo po yan pag ano, pag nasikatan po ng araw, yan po ay kulay pink lahat. Yan, hindi rin lang magkaigi ang mga halaman. Kukuha po uli. Ito po naman ay pag may ilang buwan po ay pagkalago na po uli. Yung ganito po ba? Aba, ari pala lipa. Lipang. Yun. Ari, magaganda po oh. Pwede, ari pa, pwede pa oh. Ari, toto, maganda. Dami pala din po oh. Ito yun.
Kakain naman po ng tanghalian. Ay talagang pasal na. Kakaunti na. Dadalawang pulak na oh. 1, 2. Yari na po, ari. Ang ganda. Para sa akin ay maganda. Pulang-pula. Ito po ay parang maganda rin pong hardin ano. Pero sa amin po ay damo. Nabulaklak ah. Hayaan na lang pala yan. Ano eh, ang ganda. Yan mga kaisan, katapos lang kumain. Bale, natapos na po namin ni Utoy. Ni Kuya Miko. Yan. Yari na no, Toy. Nadali din po ah. Malayo, sa malayo. Pulang-pula. Ano yan, ganda na mo. Ganda na, Utoy. Oo.
Mulaan ming.
Kulay pink. Kulay pink po. Doon kabila kabak naman ay pula. Pang aesthetic din na ano. Ayos. Basta tulad-tulad ng hardin ba? Hindi yung iba't iba. Pag pinagsama-sama mo yung ganyan, maganda. Pambinta pa. Ganda na ito eh. Ari naman po yung tinanim natin kahapon. Bali, ano mga kainsan? Ari. Yan, meron na yan hanggang dulo. Pula din yan, pula. Yan, hanggang dun sa may lagaslas. Yan. Hanggang diyan. May natira pa nga pala din eh. Buhay na po, naugat na mga kainsan. Diretso na yan. Tapos, din naman mga kainsan, ari, bye-bye tabi. Maganda rin pang aesthetic din po. Dini sa kabilang ari. Yan. Ari oh. Dini naman po. Papagayon. Ari. Diretsong ari. Yan. Papagayon. Ito po ang next project natin. Baka po bukas. Pagkatapos noong lahat. Yari na. Papatag naman tayo. Bibisita po ng tubigan. Dinadaga na po yung aking dapog doon. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.